<laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Alam nyo, may nagtanong sa akin, Dok, paano ko ba pepresyohan yung aking produkto, yung aking paninda? Kasi hindi ko malaman, tataasan ba o bababaan? Alam nyo, ang magandang gawin ho natin dyan, eh, mag-observe-observe ka sa paligid mo. Tingin-tingin ka sa paligid mo, no? Ikot-ikot kang ganyan. Tingnan mo kung ano yung presyo ng produkto na parehas na binebenta mo. Tingnan mo, mag-compare-compare ka. Alam nyo, ginawa ko to sa mga estudyante ka. Kunyari, isang burger. O, lahat ng lahat ng makikita nyo tindahan ng burger, uy, ano yung presyo nila, gaano sila kasarap, ano yung serbisyo nila, maganda ba yung restaurant nila. Kaya meron dyan yung buy one take one na style, medyo na, meron naman mahal, naku, gulat ako, libo-libo yung presyo ng burger. No, kaya nakakatakot. Meron naman katamtaman lang. Kaya nakita rin nila, ay doc, kaya pala ito mahal kasi yung nagluto eh sikat na chef. Ito naman eh pipitsugin lang. Meron naman ito simple lang, tapos yung balot niya eh hindi maayos, hindi maganda. Tapos yung mga condiments niya eh limitadong limitado. Kaya ngayon napepresyo nila ng mababa, ng mura. Kasi sa pagpepresyo ho ng ating produkto, dapat malaman natin eh, ano yung mga dinagdag nating value doon sa ating produkto. Ano yung quality na ginawa natin, ano yung mga materials, ingredients na nilagay natin, yung proseso, sinong nagluto, sinong nag-asikaso, sino nagbantay, sino nag-manage. Naku, iniisip natin dyan. Yung packaging, yung presentation, yung people, yung process, yung place, no? Alam nyo, kahit magtinda ka ng, halimbawa, pandesal, no, titinda ka, pandesal, sa isang medyo mumurahing barangay, ma-, pangmasa, gagawin mo, sasabihin mo, ah, pepresyohan mo talaga siya ng mura, dalawang piso lang, no? Eh, pero yung same, same, pro-, ah, same product, pandesal, i-, ibenta mo sa exclusive subdivision, nako, pwede mabenta mo ng limang piso kasi merong effect yung location eh. Eh, pero dapat aayusin mo, gagandahan mo nga lang naman yung presentation. O anong dapat? Iisipin natin yung mga bagay na yan. Iisipin natin yung mga ingredients na ginamit din natin. Ah, organic, ah, talagang limitado ang ingredients, premium. Kaya sa pagpepresyo, mga kabisyo, meron tinatawag na, ah, mababa, bargain. Ang ibig sabihin ng bargain, eh, mataas yung quality mo, kaya lang napakababa mo na ipresyo. Naku, posibleng malulugi ka pa niyan. Naku, nakakatakot. Ang ganda ng produkto mo, ang ganda ng brand, ang ganda ng mga materials, pero napresyohan mo ng mababa. Ano naman, eh meron yung econ-, economic lang, ah, medyo katamtaman. Ah, maganda yung produkto mo, maayos, pero nagpresyo ka, nagdagdag ka ng konting margin. Ang tawag doon yung margin, gross profit or gross margin. Pinapatungan mo ng medyo tama lang. Babawi ka sa dami, sa volume. Paramihin mo yung volume mo para ngayon kikita ka ng malaki. Yan economic. Eh meron naman yung average din talaga. No, katamtaman lang, katamtaman yung pinatong mo, katamtaman yung presyo, yung cost. Kaya medyo okay rin. Eh pero may tinatawag tayo na premium naman. Yung premium, ibig sabihin ng premium, eh naku, mataas yung presyo mo. Tapos, Ah, maganda yung quality mo, pero napapataas mo yung margin mo. Yung pinapatong mo maganda kasi nagkakaroon ka ng magandang impresyon. Naku, nag-i-English yung staff mo, yung waiter mo, yung taga-servidora mo. Naku, pisturang-pistura, eh pwede mataas yung presyo. Kaya fine dining, kung tutuusin sa mga restaurant, eh mataas. Kaya lang kukonti ang posibleng bumili, eh pero marami naman, malaki naman yung margin mo, kaya pwede kang kumita talaga. O ano naman, ay meron naman swindler, nanloloko. Yung nanloloko naman, naku, tinataasan ng todo-todo yung presyo, pero yung quality pala napakaliit. Naku, parang nanloloko na yun. Eh, hindi, hindi maganda yun, no? Para, pero meron talaga kung minsan may mga ganyan nakakalusot kasi talagang dala ng mat-, matinding pangangailangan ng mga consumers. O pero mag-ingat-ingat tayo dyan kasi parang nakakakonsensya naman yan. Eh, alam mo yung quality mo, alam mo isang gamitan lang pala yung produkto mo tapos masisira na. Eh, gumastos ng malaki yung iyong mga customers. Hindi na uulit. O, mga bagay-bagay yan na dapat makonsidera natin sa pagpepresyo natin ng ating produkto. Tandaan mo, yung magandang presyo, yung tamang presyo, naku, magandang strategy rin yan para makakommunicate ka sa, sa kliyente mo, sa customers mo, na ikaw ay maayos na kumpanya, maayos ang produkto mo, maayos ang serbisyo mo. O, iisip-isipin mo rin yung mga after-sales service mo. Yung, kasi ang objective mo para makapagpresyo ka, para uulit din yung mga customers mo. Hindi lang minsan sila bibili sa'yo. Dapat uulit-ulit. Kaya maglibot-libot. Ha? Mag-isip-isip ka kung, ay, ano ba itong presyo ng product na itong bebenta ko, para ma-compare-compare mo, pati doon sa mga competitors mo, direct at indirect, maikumpara mo. O kaya, ilan lang yan sa mga tips para sa pagpepresyo mo sa iyong mga produkto. O sige, isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo.